Oh, short. Ay, ano, medyo. Ah. Bilis.
Wala tayo.
Bilis.
Maya, ayos mo yan.
O, dali, dali. Oras ni.
Hindi.
Ay, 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 ay. Paninindigan niya yung kanya, oh.
Wala mo ah.
Ay, maglalakad pa kayo. Ano oras na?
Hindi. Hindi lakad.
Bilisan mo na. Walang pamasahe. Wala kang ulam eh.
Uy!
O, dali mo.
Na.
Sa? Ay. Ang kulit. Ano ba? Ata mo bago yung shoes.
Tatapon ko yan.
Ayan na, lukot na yung damit. Kunyems.
Kabila, kabila.
Ay.
Yeah.
Uy, kita. Makakaselfon mo.
Toto.
Tingnan mo nga kung komportable ka sa shoes mo.
Hmm?
Iayos mo. Yung medyas na isa, ang magulo.
Bila.
Oh! Ang oras no. Ano to na paano to? Ano yan? Ba't may bakukang ka? Ha?
Ayun, kunin mo.
May bakukang ka. Walang bimpo yung bata, oh.
Kunin mo yun.
Takbuhin mo nga muna dun yung bimpo sa taas. Mainit. O kaya dyan sa damitan ni Lance. Alam ko meron dyan.
Wala.
Oh. Bastos. Hmm? Ano yan? Ang dala mo. Ay, nakita sa camera.